Hello guys! Maulan na morning sa ating lahat. Ito almusal natin ngayon, no? Suman. Ako cute, oh. Quezon province style daw to. Ayan, ang cute. Iinit muna natin. Kaya nakalagay sa ref to. Ito yung nabili namin kahapon sa SM. Ang liliit. At matikman. Ooh, ang init na. Mahaw ta ninyo, almusal ta ninyo. Ito na yung suman na ininit ko. Yung suman gawa ng ano daw to, sa Quezon province daw. Tikman ko. Ay! Uy, grabe lambot to. Ayan. Ayan. Ay, lagkit oh. Ito, may kape tayo ah. Masarap. Parang ano, naalala ko yung timpla ni Mama Sita, oh. Na medyo may alat-alat konti na matamis. Lama, parang timpla mo, ma. Naalala ko yung timpla ni Mama, ng mama ko. Kain nyo. Masarap. Parang liliit lang yun. Sarap, guys. Sarap. Yung lagkit talaga, oh. Pure malagkit talaga, oh. Tapos abundant talaga sa niyog, oh. Langis-langis, oh. Uy, masarap. Kahapon kasi binili namin to, si Jomar lang yung ano. Jomar lang ang kumain. Ngayon ko lang natikman. Ah, ang sarap sa ano, kape. Sa black coffee. Ang sarap. Kain tayo. Pero paalala sa mga ano, may acid reflux. Si Jomar, inatake kagabi ng ano, acid reflux dahil dito. Kasi yung ano niya, yung langis ng niyog. Bawal kasi ang fat sa ano, sa acid reflux. Pero yung iba, ewan ko lang kung maano sila at may bad epekto sa kanila. May Jomar kagabi, napuyat. Napuyat siya. Na ano, na acid siya. Dahil dito. Paano kahapon, naka ano siya. Lima agad ang kinain doon. Habang ano, naghintay doon kahapon. May kain. Ay, masarap. Masarap. Sarap. Thank you for watching, guys. Ubusin ko yan talaga.